So ayan na nga po guys at mga kusexy. So makikita nyo po itong bridge na to na tinatawag na Patapat Bridge sa Ilocos Norte. At kung makikita po ninyo, napakahaba po niyan guys, oh, at ang ganda po niyan tignan. At ito po ay ginawa po sa gitna po ng bundok at dagat na yan. Napakaganda guys. So kung titignan nyo po, uh, pwede po tayo mag-jogging dyan or mag-walking or mamasyal. So, pero nung pumunta kami dyan ay maulan po. Pero it's okay lang po guys kasi ang ganda po talaga tignan ng Patapat Bridge niyan. So, ito naman nga po guys, pumunta po kami sa Pagudpud. So, pupuntahan po natin yung ano, Pagudpud Windmill. So, makikita po ninyo yung daanan po nila. So, yung kalsada na yan. So, after nyan, andito na po kami ngayon sa may Pagudpud Windmills. So, dati po nakikita ko lang po ito sa mga video, sa post, at sa mga pictures po. Pero ngayon, nakita ko na po siya in person. Ang ganda po pala talaga guys ng Pagudpud Windmills. Ayan. So, makita nyo po yung uh, blue sky at blue water po ng dagat dyan. At napakalinis po po ng paligid niya. So, ayan po guys, bababa po kami para makita po talaga yung mga windmills. At yan nga guys, oh my gosh. White sand po siya guys at ang linis po ng uh, paligid niya, yung dagat niya, ayan. Ang linis pa po ng mga ng buhangin. Ayan guys, napakalaki po ng mga windmills pala nila. Ayan, pa-picture picture video kami lahat. So ayan guys. At ngayon naman guys, uh, umakyat po kami sa may lighthouse. Pumunta po namin ang lighthouse at titignan po namin kung gaano po kaganda yung lighthouse na yan sa may Ilocos Norte. So, ayan. Kasama po namin yung mga tao po sa tour namin. Ayan guys. So, kung titignan nyo po, ang ganda po. Tourist spot din po talaga siya guys, yung lighthouse na yan. So, ayan, post-post po muna ako. <laughs> Thank you guys for